Mga ka-viewers, eto na po yung part 2 ng ating ginagawang Filipiniana Bolero. Mapapansin po ninyo itong ating fabric ay nilagyan ko ng manipis na fusible na pilon. Pinalansya ko na rin po dahil lang ginamit ko pong tela rito ay yung manipis na satin. Gayun din po sa pag-layout po ng ating pattern, pag napansin niyo po ninyo o nakita po ninyo yung sa back natin na pattern ay folded, yung tela po natin ay itutupi po natin ng ganito na naka-fold para po ito sa likod. Nilagyan ko na rin po ito ng sewing allowance, itong pong pattern. Gayon din po itong naman front ay naka-cut po ito. Open po ang ating front na bolero, kaya ito po ay tatabasin natin. Nilagyan ko rin po ito ng sewing allowance katulad rin ng allowances na nakalagay po rito. Meron din po akong nilagay, meron din po tayo ritong Gina na lining na siyang gagamitin natin dahil meron po itong nakadikit na fusible na pilon para po maganda yung loob ng ating damit o yung ating bolero. Kung ano po ang pagkatabas nito ay ipapatong lang din po natin dito sa ating lining na Gina. Tatabasin ko lang po ito tapos ay tatahiin na po natin.
Sa mga beginners, mas maganda po na lagyan natin to ng pin para yung eksakto po yung ating pagtahi dun sa sukat na ginawa natin para iwas din po tayo sa mga pagre-repair. Ito po, nilagyan ko lahat yan ng pin para makita ninyo. Tapos, saka ko tatahian po lahat ito. Kasi kapag may pin tayo, eksakto yung mga tahi natin doon sa likod at harap ng ating dart o yung ating tux. Ngayon, ang gagawin naman natin dito ay pagtatapatin lang natin yung mga balikat.
Yan po. Lagyan din natin ng pin para po hindi gumagalaw. Ito po ay para sa mga beginners po ito. Yung mga sanay na ay doon na po kayo sa nakasanayan nyo. Katulad po niyan, minsan po sa pagtabas ay nauurong po yung tela. Mas maganda yung nakapin po yung ating tinatahi para saktong-sakto po yung ating sukat sa ating katawan. Ipipin ko lang po ito, gayon din pong itong ating tagiliran o yung side seam. Tapos ay tatahiin na po. Ganon din po yung gagawin natin dito sa ating lining. Tatahiin din natin po ito. Nilagyan ko rin po ito ng pin. Pagkatapos ay bubuuin at pagsasaklubin po natin itong ating pinaka-fabric at saka yung ating pinaka-lining. Pinalansya ko po muna itong mga tahi natin sa dart, gayon dito sa side seam. Ngayon, gayon din ang ginawa natin sa lining. Pinrest din natin o pinalansya. Tapos, pinagtaklob po natin. Ito po, harap sa harap. Ito yung dart niya. Ito yung dart niya. Magkataklob po. Pero importante na yung balikat natin na tahi ay pagtapatin po natin.
Ayan po, pinagtapat natin. Importante po yan. Kaya pinalalagyan ko ng pin kanina yung ating tahi para eksakto po yung mga sukat natin pag pinagtaklob po natin itong ating bolero. Mahalaga po yun dahil may lining po itong ating ginagawa. Papasadahan ko lang po ito paikot. Pagkatapos ay i-slash ito, gugupitin, at saka muna itatop stitch para po maganda yung ating neckline. Importante na ma-slash natin ito para kapag tinahi natin dito sa ating top stitch, dito po yung tatahiin, makikita nyo naman ay nakaporma siya na naikukurba yung bilog po ng ating neckline. Tahian po natin dito ng 1/16 para po flat yung ating neckline. Bali, magiging ganyan po yung kalalabasan ng ating neckline. Ngayon naman, dito naman, at saka dito sa ilalim natin itatahi. Mas mabuti po na ganun ang gawin natin dahil para hindi masyadong malukot yung ating pilon kung dito natin sa gilid palalabasin yung o dudukutin yung ating kabuuan ng ating tahi, yung ating damit o yung bolero. Ang gagawin lang natin ay baliktarin natin uli ng ganyan. Ipin lang po natin uli. Pero unahin nyo muna dito.
Isentro rin po ninyo. Ito yung sinasabi ko sa inyo na kapag nakapin, ay sakto lahat ang mga sukat. Hindi na kayo kailangan na magsikip o magluwag dahil sinunod po natin lahat ng sukat natin, yung mga tahi dyan, sakto po doon sa mga tahi. Kaya pag pinagsaklob nyo yung lining at saka yung pinaka-body o yung pinaka-tela natin ay sakto po yung kalalabasan. Ipipin ko lang po ito para po matahi natin at makita ninyo. Ito po, naipin ko na ito. Pinagtapat natin itong nasa ilalim o yung side seam, yung center, yan, yung tahi po niyan. Gayon din po yung dito. Pinagtapat natin. Tapos yung tucks niya, pinagtapat din natin. Kaya importante po, lalo na sa mga beginner, na mag-pin muna tayo. Kapag sanay na sanay na tayo, kahit hindi na tayo mag-pin sa ating pagtahi. Pero kung may lining, mas mainam po na nagpipin para sakto po yung ating sukat at pag pinagtaklob natin ay eksakto po yung ating ginagawa. Papasadahan ko po ito at saka babaliktarin. Dito po, i-fold lang natin ito para mamaya sa pagbaliktad. Ipitan lang natin ng sinulid para mamaya hindi tayo mahirap baliktarin o yung makuha yung kanto. Ipit lang po ninyo dyan. Tapos lagyan nyo ng isang tahi. Yan. Saka po ninyo ipasok sa loob. Para paghila po natin to doon sa kanto ng ating damit.
Bago nyo baliktarin, gupitin nyo muna yung mga sobra-sobra na mga hinulmol o yung mga sinulid. At ibabaliktad na po natin ito. Siguraduhin niyo rin po, bago baliktarin, tingnan niyo muna yung mga sukat kung pantay. Dito sa side seam, kung pantay siya. Gayon din yung front. Importante po ito dahil babaliktarin na natin. Dahil pwede nyo pa itong i-repair. Kapag hindi po pantay ay ma-adjust nyo pa. Ngayon, dito magbabawas po tayo sa pinakakanto. Lagyan na rin po natin ito ng slash para maging maganda yung pagbaligtad natin. Dito na natin sa kilikili kukunin yung pagbaligtad. Fold lang po natin ito na ganito. Tapos hilahin natin yung sinulid para makuha natin yung kanto niya. Ganon din sa kabila. Fold din natin.
Sa susunod, yung baliktaran na bolero ay hindi po ganito. Sa gilid po yun pinadadaan, dito sa side seam, yung pagbaliktad dahil tinatahi po ito sa loob. Sa susunod na po natin yung gagawin at ipapakita. Pa-plantsahin ko po muna to para maging flat. Tapos, pagdidikitin natin to. Mamaya na lang po ipapakita dahil gagawa tayo ng facing para dito sa kilikili.
Ngayon, gagawa naman po tayo ng facing para dun sa armhole natin dito. Madali lang po ito. Ipakat lang po natin yung kilikili ng ating pattern. Lagyan din natin ng allowance. Pagkatapos, lagyan natin ng pin para hindi tayo mahirapan sa pagtabas, hindi umuusog-usog yung ating tela. Ang nilagay ko po rito do sa, ito po ay front facing yung binakat ko. Ito po yung sa back facing natin na armhole. Yan po yun. Ilagay ko dyan.
Kung ano po itong allowance na nilagay ko, yun din po yung lalagay natin dito. 1 3/4 po yun. Kaya ito rin po ang ilalagay kong allowance. Ngayon po ay pagtapatin lang natin yung front and back na facing ng armhole. Tahiin natin dito. Gayon din dito po sa kabila.
Mapapansin po ninyo, kahit na facing po itong ginawa natin, ay nilagyan ko pa rin ng pin o pinagtapat ko pa rin yung magkabilaan. Importante po ito dahil para sakto po ito sa armhole po natin o dun sa kilikili. I-edging ko lang po itong mga tagiliran. Tapos ay ikakabit na po natin dun sa ating armhole. Pinin ko na po yung ating facing. Ngayon, papasadahan ko na po ito paikot. Gayon din yung kabila. Pagkatapos ay saka natin ito itatop stitch. Binawasan ko po muna ito ng kaunti. Tapos, inislash ko po ito, paikot. Gayon din yung kabila na armhole. Ngayon, itatop stitch na po natin dito. Papasadahan lang natin ng 1/16, paikot po.
Nalagay na po natin yung ating facing. Ngayon, ipipress muna natin to o paplantsahin para maging lapat at saka lililipin. Pagkatapos po ay ikakabit ko na yung pinaka-sleeve po niya.
Sa pagkakabit naman po ng manggas, ay ganito po ang pamamaraan namin. Sa sarili lamang po namin ito. Ito pong pinaka-center ng ating sleeve ay lalagay din natin dito po sa center ng balikat na nakataas po yung 3/4. Dahil sa ating pattern ay nagkaroon po tayo ng 1.5 na inches na pagbaba po rito sa balikat ng front. Dito po, yung 3/4 po natin, ito po yung 3/4 na center at ito rin po yung sa 3/4 na center, ay ganito lang po ang gagawin natin. Tatahi po tayo rito, kukuha po tayo ng ganito. Pagkatapos, dito rin po sa body o dun sa armhole. Pag ganito lang po ito, hanggang sa makarating po tayo hanggang sa dulo ulit, pabalik. Para lang po kayong nagsasara ng side seam o yung mga stop toys, ganito lang po ang paggawa po namin o yung pagkabit po namin ng sleeve sa Filipiniana.
Tatapusin ko po ito ng paikot. Pagkatapos po ay ipapakita ko po sa inyo yung kayarian po nitong ating ginagawang Filipiniana Bolero. Natapos na po natin yung ating ginawang Filipiniana Bolero. Naipakita na rin po namin, naituro po namin kung paano po kami magdikit o magtahi ng sleeve na Filipiniana sa body o sa armhole. Gayon din po, nakita rin po ninyo na nilagyan natin ito ng lining. Sana po ay nagustuhan po ninyo ang aming ginawang tutorial video. Patuloy po sana kayo sumubaybay at maraming salamat po.